May itlog na may natirang pesticide, papunta sa Changhua at isa sero lalawigan, isang daan at limampu libo itlog ay agad na inalis sa mga estante, nagbibigay rin ng refund ang tindahan. Nasa mga supermarket sa Zhongli, Taoyuan, mga itlog nakalagay sa mga kahon, wala namang problema dito, nagpabatid ang tindahan, may itlog na may Fipronil, na recall na lahat.
Naibalik ang lahat sa supplier, ngayon, kailangang linawin ang issue, susuriin namin.
Nagpaliwanag ang tindero, pero may nag-aalala pa, tumawag agad para magtanong. Ayos lang, ibalik lang ang produkto, pwede naming ibalik ang bayad. Nangamba sa kalusugan kapag nakain. F D A ng gabi ng ika-negatibo siyam, naglabas ng emergency alert. May Fipronil sa itlog sa Changhua, tatlong beses higit sa limit, kabilang Changhua at isa sero lugar na nadala ng isang daan at limampu libo itlog.
彰化 县卫 生局 它评 估这些鸡蛋有风险，那做出预防性下架。
Sinuri ng Health Bureau ng Changhua, may panganib ang mga itlog, inalis bilang preventive.
limampu't dalawa branches ng supermarket, may dalawang klase ng itlog, apat na daan at labing apat na kahon ng fresh eggs na apat araw, walumpu't pito kahon ng malaking itlog, baka naubos na ang iba, babala ng eksperto sa labis na exposure. Maaaring magdulot ng cancer.
Napatunayan sa animal test, Fipronil maaaring magpataas panganib sa thyroid cancer.
Bukod sa recall ng itlog, galing ba sa feed o polusyon, o ibang sanhi, kailangan pa ng investigasyon.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.